Hi guys, let us discover this place, the Hidden Garden in Vigan, Ilocos Sur. Hello guys, welcome sa aking vlog. And in today's video po ay ipapakita ko po sa inyo yung mga pwede nyo makita dito inside the hidden place, the Hidden Garden. So, halina, pasukin natin ang Hidden Garden. At ang mga pinupuntahan dito sa Vigan ay ang Hidden Garden, kung saan pwede kayo mag-relax, bumili ng mga iba't ibang klase ng mga halaman. Lalong-lalo na, mas maganda ito sa mga plantito-plantita. Mahihilig sa mga halaman, punta kayo dito. So, bago ang lahat, bago natin lakarin yung kabuuan ng Hidden Garden, bibigyan ko po kayo ng konting description at konting historical background. So, ang Hidden Garden ay itinatag bilang isang pribadong hardin ng puno at halaman ng pamilyang nakatira sa Vigan. So, sa paglipas ng panahon, ito'y naging isang kilalang destinasyon para sa mga naglalakbay na naghahanap ng kakaibang kagubatan sa gitna ng lungsod. Char. Ang Hidden Garden ay isang kagubatan sa gitna ng Vigan. Not literally kagubatan. So, ito ay nagtatampok ng iba't ibang uri ng halaman, bulaklak, at mga tanim. Isang tanawing puno ng buhay na nag-aalok ng mapayapang pook para sa mga bisita nito.
Wishing well.
Parang ano siya, humidifier.
Oo. Coffee corner. Parang naiisip ko na yung gusto kong maging sa buhay. Garden na lang. Tapos puro mga halaman. Ayan. Bonsai and plant nursery. Yung mga lovebirds. Ito ang gusto ko.
Sinanglaw, anong meron dito? Para siyang ano no? Parang kainan. Ang video na ako. Dito siya sa kabila, doon sa kabila. Ayan.
Okay nang ako ingon.
Video ako ba? Hindi naman ako kilala eh.
Dito muna tayo.
Ayan. Dito sa kabila.
Aray ko. Meron pala kabila.
Ano, ayan, si Kuya Larry yun ah. Ay, hindi pala.
Dito.
Ayan, dito. Dito. Ay, ang ganda nito. Oo, ang ganda.
Picture kita.
Si ate. Ayun na naman si ano. Si ano yun ah.
Dapat doon ka sa ano.
Nakita na naman.
Sino? Si Stephen?
Oh, Stephen. Garden. Ang dami. Hi, Mom! Hi ka sa vlog ko. <laughs>
Ah, si Sir Louie.
Ay, sorry, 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 sorry. Photo bomber.
Halaman niyo po, sir. Pwede kayong bumili po.
Ganda nga.
Mga air purifier po. Lucky finger.
Sige lang po. Haba naman ito. Daming halaman. Bagay ito sa garden ng Saint Rita. Oh. Bonsai.
Ano na yan siya yung century.
Oo.
Pa muna ng Baguio. Ah, nakita mo, Louie, ano doon?
Alin po?
Ay, hindi niya nakita.
Mahina.
Maraming ano. Ganito?
Pang ano ko na, panghatlo ko na beses dito din.
Ganon? Yun oh. Marketing ang tawag dyan, guys. Artificial propagation of... Ay!
Hindi ko nakita yan, sayang. I missed the moment. <laughs>
Yan nga yung gusto kong matutunan, eh, paano pa pungpukin yung ano, mga puno.
Ah, yung tawag doon, yung bonsai.
Na yung mga fruit bearing para hindi na ano.
<clears throat> Yung inaano po yata yung sa pinakaugat, sa ilalim.
Itumba mo na lang yung niyog.
Nandito, sir, no?
Sana po nagustuhan niyo po yung maikling video na shinare ko sa inyo. At don't forget to like, share, and subscribe. Salamat po!